Oh, sarap, busog. Sarap ng tulog natin ito mamaya. Pagod, busog, naka. Ay, salamat po Panginoon. Dito na tayo.
One.
Eto, sa susunod na lang natin puntahan to mga kainags, ano?
That's a sick one. You guys got it going on.
Balik na muna tayo rito sa ano natin, sa lugar natin. Baka maligaw na tayo eh. Next time na lang tayo pumunta dyan mga kainags, ano? Sa susunod na lang yung diretso. Kasi doon tayo galing eh, no? Doon tayo galing, doon tayo kumain. Pero hindi pa tayo dumiretso doon. Parang ano yun ah, yung kay Gordon Ramsay, no? Yun, no? Yung may apoy-apoy. Yung merong apoy-apoy na yun, parang kay Gordon ano ah. Parang gusto kong puntahan na ngayon. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to, nako. Eto na, nandito na tayo sa huling yugto nung
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
pangalawang vlog natin ano, dito sa Las Vegas, Nevada, America, U S A, America, America. So dito yung naputol, kaya itutuloy natin yung ating trip dito sa lugar na to. Yan! Caesar Palace, di ba? So tuloy lang natin ang ating adventure mga kainags, ano? Sana ay nag-i-enjoy kayo sa ating pamamasyal. Kasama ko kayo, syempre naman. Yan, marami pa rin mga namamasyal hanggang ngayon, sabi ko nga sa inyo. O, diba? Ah, hiningal ako doon. Hindi kasi ano eh, hindi umaandar yung elevator eh, no? Pagod ako habang nagsasalita. Yan. So dito lang tayo. May daanan dito eh. Yan. Ah, sana nag-enjoy kayo ha. Ito tayo. Nako eh, medyo ano, medyo malamig mga kainags ng konti lang. Konting-konti lang naman. Konting lamig lang naman. Hindi naman talaga siya sobrang lamig. Kaya, kaya kung napapansin nyo eh, walang tapalodo <laughs> ang aking bunbunan. Kayang-kaya, matigas ang ulo. Yan. Dito tayo sa Flamingo. Wow, ang ganda, grabe. <laughs> Ayan oh, Flamingo. Oh my gulay. Ang ganda, makulay. <laughs> Tayo. Ah, enjoy, enjoy mga kainags, ano? Grabe.
Wow. Ay, tingnan niyo naman, oh. Ha? Puro casino rin to, grabe, oh. Dito tayo, diretsuhin lang natin to kasi ah, nakita natin nung nakaraang vlog natin si ano rito, si Ramsay, yung kanyang restaurant, ano, mamahalin. Yan, dito, dito, diretsuhin lang natin yan. Nako, nakakatuwa naman, ano. Sobrang nag-i-enjoy tayo rito sa Las Vegas, U S A, America, America! <laughs> Pinagtatawanan ako, ah. <laughs> Ang bihirang baho rito, ah. Amoy na amoy, ah. Yan. Ayan, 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 ayan. Tingnan natin. Nako! Hindi talaga tayo magsasawang mamasyal dito. Tingnan nyo naman, mga kainags. Ayan, oh, kay Gordon Ramsay, yan, oh. Yan yung nakikita ko sa YouTube, eh. Ngayon, nakikita na natin, ano. Ang bihira naman, oh. Nakita. Kita nyo, mga kainags, ano? Grabe, ang ganda, no? Grabe yan. Tingnan lang natin dito. Ayan, oh. Wow. Ang ganda, oh. Yun, nakita ko rin, ano? Gordon Ramsay Burger. Yan, mura lang daw burger dito, eh. thirty dollar U S, U S dollar, no? Wow. Ay, sarado. Papasok pa naman sana ako. Kaya lang sarado. <laughs> Bukas na lang bukas. Or sa makalawa try natin, ano? Ayan, oh. Gordon Ramsay. Eh, hira naman. Wow. <laughs> Galing. Nakakatuwa. Andito na pala ako, mga kainis. Nasa Las Vegas na pala ako, no? Amerika, Amerika. Ayan, oh. Nakaw. Ganda. Diretso lang tayo sa paglalakad natin. Naku, ayun, oh. Caesar Palace. Si Caesar, ayun si Caesar, oh. Ayun, oh, mga kainis, si Caesar, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Malapitan yan, oh. Caesar. Wow. Oh, may mga sumisigaw <laughs> doon, oh. Mga malalakas na yung tama, ano? Lalakas na ng tama. <laughs> Mga lasing na. Yan, kasi kaya ano rito, amoy chonky rito, mga kainags, ano, kung saan naglalakad tayo, ano? Kaya kasi yung mga naglalakad dito, mga namamasyal, eh, tumitira din, ano? Pumipitik-pitik ng chonky. <laughs> Mga lasing na. Yung iba nga rito, may hawak na ano eh, uh, alak, no? Habang nag namamasyal, paparelax yung tipsy-tipsy lang. Yan. Kita nyo naman, grabe. Nawili tayo sa pamamasyal ngayong gabi na to, ano? Maliwanag, oh. Kita nyo naman. O, diba? Saan ba to? Dito, dito, may daan dito. Dito tayo, diretsuhin natin itong daan na to. Dito, dito, dito. Yan, dito tayo. Hoy, may daanan doon. Wag di. Diretso lang tayo rito. Tingnan natin dito. Hanggang doon sa dulo. Puntahan natin sa dulo. Yan, nako. Ito na yung The Mirage Casino Resort. Yan, kita nyo naman, ano? O, ate sa Caesar Palace, nakita na natin sa personal, oh. Nakikita ko lang to dati, no, ano eh. Nung meron laban si Manny Pacquiao, eh, di ba? Mandalay Bay, Manny Pacquiao, yan. Basta dito kasi, hindi ko alam kung saan naglalaban sila Manny Pacquiao, pero nakita rin natin to kasi pinapakita nila to, eh. Ayan, oh, galing, oh.
Nice. <laughs> Kala ko sabihin niya eh, pahiram naman ang ulo mo, kulang ako sa patambol. <laughs> Ay, ra. Yan, diretso lang tayo rito. Ayan, oh. Yun, kita nyo naman, oh. Ay, oh. Yan, ikutin natin. Ikutin natin to. Siyempre naman. Naka! Ano oras na ba? Ang oras natin ngayon ay up, alas dos. Dito, parang wala na masyadong tao rito, ah. Ikutin lang natin. Enjoy na enjoy tayo, eh. Siyempre naman, oh. Ganda. Sulitin natin yung pag-stay natin dito, mga kainags, ano? Yung ating uh, gala-gala rito. Hop, meron dito. Haras. Haras. Ah, karnabal to. Karnabal. Ako, may music. Bawal tayo rito. Baka makopyright tayo. Ay, hindi. Meron daan doon pag ganun. Ikutin natin doon hanggang doon, mga kainags. Ano? Pasyal lang tayo, siyempre naman. Yan. Oh, kailangan ko na magtakip ng tapalodo sa ulo ko. Medyo nilalamig na. Huh. Kung naririnig nyo, sumisigaw na yung mga tao rito, eh, no? Malalakas na yung tama. <laughs> Tama sa alak, tama sa chongki. <laughs> Tayo naman, malakas din yung tama natin. <laughs> Tama sa ulo. Bihira, no? No? <laughs> Tuwan-tuwa si Mokong, eh, no? Bihira, oh. Enjoy! Yan ako, eh, maraming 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 salamat talaga sa sapatos natin. Ayan, oh. Napakagaang dalhin, mga kainags. So, napakagaang dalhin. Talagang hindi tayo nahirapang maglakad. Hindi mabigat. Talagang mabuti na lang, saktong-sakto nakabili tayo. Lakad tayo ng lakad. Wala tayong ginawa kundi lakad ng lakad dito sa Las Vegas, U S A, America, America! Yan, bihira naman mga kainags. Ano? Tuwan-tuwa si, <laughs> si Inags na. <laughs> Bihira, hanggang tenga yung ngiti, no? Abot hanggang tenga eh. Ayan, dito tayo, dito tayo. Hop, Panda Express ba? Mukhang masarap dito, mga kainags, oh. Sarap yan, Panda Express. Ah, dito lang tayo, diretso lang tayo rito. Ah, Casino Royale. Ah, tayo. Dito parang wala na masyadong building dito, ah. Ito, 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 ito. Diretso lang tayo rito. Yan. Tayo. Good.
No need to wait in line to join the club. Put your change light on and we'll come right to you.
Tayo, tayo. Da. Nakakatuwa, no? Yan, parang nasa dulo na tayo, ah. Dulong-dulo na tayo nga, ano pinupuntahan natin, ah. Hindi, gusto ko lang talaga mapuntahan yun, mga kainags, yung dulo na yan, ano. Gusto ko, ano eh, gusto kong masabi, makwento na talagang napuntahan ko ng gabi ang pinakadulo, yung dulong-dulo, hindi naman pinakadulo, yung dulo lang. Dulo lang ng ito, ito, ito. Parang walang katapusan, ah. Ayan, oh. <laughs> Sige lang, diretso lang tayo doon. Ah, di ba? Ah, ito. Tayo, tawid tayo rito.
Eto, ano to? Venetian. Venetian Hotel, mga kainags yata, no? Kasi nakalagay dyan, Venetian, eh, oh. No, thank you. No. Yan. Ito, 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 Venetian. Ah, ito, ito, Venetian Hotel. Ito nga yun, oh. Meron dito. Pasukin din natin yan sa araw. Sa araw natin pasukin yan. Sa araw na natin pasukin yan. Yan, dito, dito, dito. Ito, mga homeless to. Ayun, palaso. Palaso. Ah, nakakatuwa, no? Ah, ito, Venetian, no? Ah, ito yung ano. Pasukin natin to. Ito yung pwede kang mamangka. Ito pala yung isa sa mga subscribers natin na nag-message sa atin. Shoutout sa kanya. Alam ko nandito rin siya eh. Same day, no? Same na pagpunta natin dito. Parang dito niya ako gustong i-ano, i-check check in. Maraming salamat sa kanya, ha. Wow, kita niya naman, oh. Wow, kita ko rin sa personal, ah. Nakita ko rin sa personal. Right. Whew, sarap, parang sarap maligo, ah. <laughs> Yan, ito, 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 yun, oh. Venetian. Ganda, no? Yan, tapos meron mga bangka rito, eh. May mga namamangka yan rito. Ewan ko lang kung meron ngayon, ano? Yan, may mga namamangka dyan, eh. Parang sa ano talaga, ano, yung Venetian Europe, sa Europe, sa Italy yata, no? Yan, ewan ko lang, walang namamangka ngayon, eh. Tingnan natin dito. Ayan, tingnan nyo, Venetian Hotel. Oh, di ba? Kita na natin ang personal. Ayan, oh, The Venetian. Ganda lang. Ganda ng daan dito, parang sa Europe, no? Style Europe, no? Tara, dito tayo. Puntahan natin dito, daan tayo rito. Yan. Dito tayo. May mga bangka dyan, eh, lumulusot, oh. Eh, meron magbabayad ka. Alam ko magbabayad ka dyan, eh. Para makasakay ka sa bangka. Grabe, layo na ng mga narating natin, ano? Bihira, oh. Tingnan natin dito, dito tayo. Tingnan natin dito sa ano, no? Ganda talaga, oh. Grabe. Ganda. Wow. Tata, tata, may pasukan dito, eh. Tingnan natin yung ano, ano. Asan? Asan ba rito? Tingnan natin. Ay, wala, wala na. Ay, wala na. Dead end na to. Dead end na to. Dito tayo. Yan, dito tayo. Tingnan natin kung may, meron ba sa taas nito? Ah, ito, ito. Mukhang merong entrance dito, eh. Entrance. Ay, hindi. Sarado, eh. Sarado, eh. Oh. Baka dun sa kabila. Tingnan natin dun sa kabila. Yan, tingnan natin. Oh, grabe. Nahawakan ko rin, oh. <laughs> Ang gago, eh. No? Tuwan-tuwa, eh. Timang na timang. Imang yan namang yan, eh, no? Wow, nahawakan ko rin. Pero ito, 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 ito kasi, ano to, eh. Nakikita ko to sa YouTube, eh. Pag nanonood ako ng Las Vegas. Bago kasi tayo pumunta sa Las Vegas, nanonood na ako ng ano, about Las Vegas. Ayan, no? Laka! Nahawakan din.
Ah, dito, dito. Pasok tayo rito. Tingnan natin. Ito, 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 dito, dito, dito. Yung isa pabalik yan eh. Yan. Doon tayo. Nako, mukhang naligaw na tayo. Mali maliligaw tayo. Hindi, alam ko na kung saan. Kung saan tayo uuwi pabalik. Oh, grabe. Yan dyan, oh. Naka! <laughs> Medyo malaki-laki na rin yung nagastos natin, ano? <laughs> Pero, isang gabi pa lang tayo rito. Isang, wala pa tayo isa, isang araw, isang gabi pa lang tayo rito, eh. Medyo sa pagkain, sa grocery natin. Basta, huwag natin, huwag natin isipin yung grocery, grocery na gastos na importante, eh. Importante mga kainags, eh, nag-enjoy tayo, no? Yung gastos na yan, pwede naman nating mabawi yan, eh. Mababawi natin yan pagka ano, pa, <laughs> kahit pa paano. <laughs> Yan, tayo dito, tayo dito. Dito tayo. Tingnan natin dito. Yan. To, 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 to. Silipin natin dito, silipin natin, ha. Ano ba mayroon dito? Ayun, oh, Venetian. Ayun, ayun. Ay, hindi, daan to eh. Daan na to eh, no? Daan na to eh. Parang ano ba meron doon? Parang wala na roon eh. Ayoko na pumasok dito eh. Saka na tayo pumasok dyan. Ito, ito, ano ba to? Ano bang meron dito? Ah, hindi. Ano na? Tara. Balik na tayo, balik na tayo. Ay.
Ayun, ayun, ayun yung Hell's Kitchen pala mga kainags. Ano yun, oh, ayun, oh. Yan, oh, yan, oh, yan, Hell's Kitchen. Di ba yan yung sikat na ano ni Ramsay? Dito pala, ano, sa, sa kabila naman. Dito kaya yon? Dito kaya ginaga, ginaganap yon? Yung mga T V show ng cooking ni ano ni Gordon Ramsay. Ayan, oh, Gordon Ramsay, Hell's Kitchen.
Damn, oh no, damn. Let me get my mic back. Let me get my mic back. Let me get my mic back.
Yan. <laughs> Dito naman tayo sa Caesar Palace. Hopefully, ito, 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 nako, ang ganda, oh. Caesar Palace, mga kainags, oh. Ayan, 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 ayan. Ayan, oh. Wow. Oh, grabe, no? Sa entrance pa lang ng Caesar Palace, panalo na, no? Parang kaharian na talaga, eh. Dapat dito ako nag-check-in, eh. Dapat dito ako nag-check-in kasi bagay ako rito, eh. Hari, di ba? Hari na sablay. <laughs> Kaya, ay, gusto ko makita yan, eh, no? Ayun, ayun, oh. Gusto ko puntahan yung, ano, yung Ano rito, nakikita ko lagi yan sa ano eh, sikat yan eh. Yung front ng Caesar Palace. Yan. Ayan, may tubig. So puntahan yan eh. Tingnan natin ha. Puntahan natin. Yan. Ayos, ayos. Ayan oh. Naka! Ehera. <laughs> Yeehaw! Ayan oh. Las Vegas Boulevard. Yan. <laughs> Las Vegas Boulevard mga kainags oh. Kita nyo naman ano. Eto yan oh. Naka! Kaganda lang. Dadaan ng hari. Napakagwapo. Sasayaw. Kaya pag sumayaw ako rito, baka bigyan ako ng maraming pera. Entertainer eh no. Kita nyo naman mga kainags oh. Ganda. Wow. Ayun po.
Wait, wait, wait. I'm gonna take a flick of you. Take, I'm gonna take a flick of you.
No, I'm good. Thank you. I, I appreciate that. Thank you very much.
That hurts the heart.
Oh, I'm sorry, man. Thank you. I appreciate. Have, have a good night.
That was I. You're my opposition.
Thank you.
You're my opposition.
Yan. Kita niyo mga kainags, ano? Di ba? This, ah, sabi niya, pipicture, pipicture niya raw tayo. Kaya akala niya siguro hindi tayo nagbablog. Yan. Sabi ko naman, salamat, na-appreciate naman natin. Kaya lang, baka nasaktan siya, no? Kasi, anyway, yan, tingnan niyo mga kainags, ang ganda. Oh, doon, doon tayo nang galing kanina eh, sa kabila eh, no? Umikot tayo gano'n, mayroon palang daanan dito. Umikot na pa yung pag ganon, pag ganon. Tapos umikot tayo ng pag ganon. Papunta rito. Yan. So balik na ulit tayo, balik tayo doon, papunta ron. Punta ron.
Opposition. Fuck you.
<laughs> Sabog si Mokong eh. <laughs> Yan. Tayo tayo. O, kita nyo, okay na. So, lak. Alright. Woo. Saan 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 tayo nakakarating ah. <laughs> Kung saan saan tayo naglululusot eh. Ang bihira. Yan. Kanina galing tayo sa taas, sa taas yata tayo lumusot. Ngayon sa baba na sa baba naman tayo ngayon. Yan. Hi, enjoy lang, enjoy lang natin. Akyat na tayo rito. Yan, crystals. Ang daming building, ano, parang lang tayo sa Makati. Ay, sarap matulog nito mga kainags. Ano, masyado na ako napagod sa kakalakad natin. Masyado na ako nag-enjoy sa mga pina, mga nakikita natin dito. <laughs> Napagod na yung mata ko, napagod na yung paa ko sa kakalakad. <laughs> Pero okay lang, sulit. Sulit na sulit mga kainags, ano. Ayan, no. Yan, ano tayo? Balik na tayo sa hotel uli natin, ano. Ayun na yung M G M. Yan yung M G M, yan yung palatandaan ko eh. Na malapit na ako dun sa aking hotel na tinutuluyan. Yan lang naman ang malapit doon eh. Mas, tsaka mas madali siya makita kasi kulay dilaw tsaka kulay green. Diba? Tsaka sikat syempre, M G M. M G M Grand Las Vegas. Uy. <laughs> Hmm. Hindi, sa totoo mga kainags, ano, meron mga babae dito. Naglalakad sila. Tapos uh, may mga kakausapin sila mga lalaki. Kausapin nila yung mga lalaki, sabihin nila, parang inaano nila, kinokontrata nila kung magkano ang yung short time. Ah, nakikita ko rito eh. Kasi tinanong din ako eh. Sabi sa akin, hi handsome. Grabe handsome daw. <laughs> Sabi ko, no thank you. <laughs> Bihira. <laughs> Sabi, natawa ako eh. Wait, ako tatawid pala tayo rito. Dito tayo. Dito na tayo, ano, bababa. Wow, M G M. Hop. Nako, madalas may mga pulis dito, ano, mga nagwawangwang, ano. Yan. Yan o, M G M. Nako. Parang tayo sa New York, no? Yan. <laughs> Ay, nako, dami pa rin tao. Oh. Dis oras na ng madaling araw. Yan. Magkano na? Mag, uh, alas dos na ng madaling araw, mga kainags, ano? Mukhang merong ano ah. Hindi magandang nangyari ah. Mukhang merong, merong, merong nag-aaway. Yan, may pulis eh. Ayan oh. Bah. Bira. Mukhang merong lasing na nag-aaway na. O meron silang checkpoint. Ito, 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 ito. Oh, mukhang merong hinahabol, ano? Mukhang merong hinahabol. Oh, meron pa rito sa likuran natin, no? Sarap maka-experience ng ganito, eh, no? Parang bagong taon, eh, no? Ang lamig-lamig, eh, oh. Ako, nilalamig ako, eh. Pero siya hindi talaga, eh, oh. Tinawag ko na ako, naka-cover off, tsaka medyo malamig, mga kainags, ano? Pero kaya naman yung lamig. Hindi naman yung katulad ng lamig sa Edmonton, Alberta, Canada. Kaya naman. Ayan, no? Parang bagong taon, ah. Ingay yung sasakyan, ah.
Ayan, dito na tayo sa ano, sa parang nakakatakot na <laughs> daanan mga kainags, ano? Bihira. Parang <laughs> nineteen, ano, nineteen forties yung design eh, no? <laughs> Nakakatakot eh. Bihira. Ah, home time. Yun. Ay, salamat sa Panginoon. Ah. Home time. Oh, wow. Sarap matulog. Ah, dito muna tayo sa office natin. Oh my gulay. Thank you, Lord. Ah, pagod. Pero enjoy. Sulit. Huwag niyo kakalimutan magdala ng ganito mga kainags, oh. Kasi wala silang ganito rito sa hotel eh. Kaya ito pang charge, tingnan nyo. China-charge ko yung ating power bank. Nakadiretso doon sa ating uh, phone. Dapat pala yung isang dinala ko yung dalawa yung butas. Dalawa yung ano. Para dalawa yung ma-charge kung ano, ano. Wala rito eh. Wala rito sa hotel na ano, no? Yung ganong saksakan. Wala oh. Yung U S B, wala eh. Oh, wala.
Ay, so ayan mga kainags, ano, magpapahinga muna ako at maraming maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin, <laughs> sa, sa travel natin, sa paglalakad natin ngayong gabi dito sa strip sa Las Vegas Boulevard, Las Vegas, America mga kainags. So, magpapahinga muna ako dahil bukas pagkagising natin, ratsyada ulit tayo. So don't forget to subscribe, click the like button, leave your message mga kainags. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli.